Ang lungkot naman, wala pang calamity loan. Inaabangan. Kasi ang dami ng bagyo na dumaan pero wala pang calamity loan.
Kasi sabi ng SSS, ang dami nila ano na mga nakakaaway.
Ang dami tuloy nag-aantay. Mga qualified. Wala pa po
Ay, Sai, Sai.
wala pa po ba talaga?
Hinihikayat ko si Daido. Teka, tatanong ko kayo pag...
Kaya ito na nga, wala pa talagang calamity loan sa SSS. Wala pang offer. <clears throat> So, mula kay Christine, kay Leon, kumari ko pala, ang ganda niya. <laughs> Kay Leon, ngayon si Marce paalis na. May parating na na panibagong bagyo at may mamumuo pa. Pero wala pa rin yung offer na Calamity Loan Assistance Program. So antay-antay lang po tayo, huwag mawala ng pag-asa mga ka-SSS. Baka mag-offer si SSS bago matapos ang taon at ma-enjoy ang mga eligible or mga qualified na mag-avail ng SSS Calamity Loan Assistance Program. Huwag lang nating pressurein si SSS kasi alam ko naman na tawag niyan. Alam naman nila as per NDRRMC kung anong mga lugar ang mga naka-state of calamity. Wait, wait lang natin ha. Wait, wait lang. Okay? Mag-ano muna tayo kung di tayo pwede sa SSS. Punta muna tayo sa Pag-ibig na patuloy na umiibig sa atin. Doon na lang tayo mag-avail. Tapos, pag meron ng offer, transfer na tayo sa SSS. Okay?